Hello everyone! Narito ang mga astig na mga malahalimaw sa laki ng mga buwaya sa buong mundo. Ang mga buwaya ay kilalang mababangis at delikado sa mga tao. At sila din ang tinaguriang pinakamalaking reptalya sa buong mundo. Mula sa malahalimaw na buwayang may tatlong paa hanggang sa tinaguriang Dambuhalang buwaya ng Pilipinas. Tapusin niyo hanggang sa dulo upang ang aking munting kaalaman ay maibahagi ko sa inyo. Kakaibang kwento, nakakamangha, di pangkaraniwan, nakakabilib, dito lang sa Astig sa Malahalimaw na Laki na Buwaya sa buong mundo. Ang mga buwaya na alam ng karamihan na nakatira na matatagpuan sa mga tropical region kagaya ng Africa, Asia, Amerika, at Australia. Ang mga buwaya ay may iba't ibang uri ang mga ito. Sila ay mga carnivore na ang ibig sabihin ay kumakain lamang sila ng mga karne.
Ang mga ito ay sadyang mababagsik at delikado sa mga tao. Ang ilan sa mga ito ay nabigyan pa ng titulo na tinatawag na man-eater, na ang ibig sabihin ay kumakain ng tao, at sila rin ay kilala sa pinakamalaking reptalya sa buong mundo. Umpisahan natin ang ating kwentuhan at ito ay naitala o naayon sa Guinness Book of World Record.
Oh my God! Wow!
Umpisahan natin kay Brutus. Si Brutus ay may tatlong paa na nakatira sa Adelaide River, Northern Territory sa Australia. Si Brutus ay may haba na mahigit sa eighteen feet at tumitimbang ng isang tonelada. Ang isang tonelada ay tumitimbang ng nine hundred kilos. Mayroon lang itong tatlong paa. Nawawala ang kanyang binti sa harapan dahil sinasabi dito na nakaengkwentro daw ito ng isang mabangis na bull shark. Si Brutus ay isang malahiganting buhaya na may tatlo lamang na paa. Ito ay madalas na naglalagi at makikitang lumalangoy sa Adelaide River. Kaya tatlo lang ang paa ni Brutus ay madalas daw itong nakikipaglaban sa isang matapang na bull shark. Palaisipan din sa ibang tao kung gaano kalaki ang nakalaban ni Brutus dahil nakayanan niyang talunin at putulin ang isang paa ni Brutus. Bujang Sinang. Si Bujang Sinang ay isang saltwater crocodile na nakatira sa isla ng Borneo. May mga nagsasabi sa lugar na iyon na si Bujang Sinang ay kumakain ng tao at ayon sa ilan ay hindi bababa sa tatlumpung dekadang nambibiktima ng mga tao. Kaya naman tinapos ang buhay ni Bujang Sinang noong May twenty, nineteen ninety-two at napag-alamang may sukat na nineteen feet at three inches at may bigat din na isang tonelada.
Madali itong makilala dahil sa puting guhit nito sa likod at ayon sa mga naninirahan sa bansang ito, kinakatakutan at kilalang kilala sa reputasyon bilang mangangain ng tao at sinasabing hindi bababa sa tatlumpung dekada ang pagkain nito. Sa kasalukuyan, ang bungo ng naturang buwaya ay nakadisplay sa Sarawak Museum sa Malaysia. Gustavi. Si Gustavi ay labis na kinakatakutan dahil ito ay man-eater crocodile at sinasabi ng mga tao doon na si Gustavi ay nakakain na ng halos sa tatlong daan katao. Tama po ang inyong narinig, halos tatlong daan katao na ang napapaslang ng buwayang si Gustavi. Siya ay may laki na mahigit sa ten feet. Si Gustavi ay pinangalanan ng isang herpetologist na pinag-aaralan ang buwayang ito mula pa noong nineteen nineties. Napalabas din ito sa pelikula noong taong two thousand four. At mapapanood din dito ang tangkang paghuli at pag-aaral sa naturang buwaya. At bukod dito, mayroon din nakadokumentaryo ang National Geographic patungkol kay Gustavi, na kung saan sinusundan nila ang naturang buwaya at tinangkang hulihin. Pero bigo silang nahuli ang naturang buwaya, kaya naman walang kasiguraduhan ang sukat nito at wala din nakakaalam ang kalagayan nito sa kasalukuyan. Pero malaki ang posibilidad na nabubuhay pa ito hanggang sa kasalukuyan. Noong taong two thousand fifteen, ang huling nakita na inaatake nito ang isang kalabaw mula sa pampang papunta sa katubigan upang ito'y kainin.
Dominator. Si Dominator ay estimated na sukat sa mahigit sa twenty feet at tumitimbang naman ito sa halos isang tonelada o higit sa nine hundred kilos. Si Dominator ay namamalagi sa ilog ng Adelaide sa teritoryo ng Australia, parehong lugar kung saan makikita si Brutus na may tatlong paang buwaya. Lolong. Ang pinakamalaking buwaya sa buong mundo ay matatagpuan dito mismo sa Pilipinas. Si Lolong ay nagmula sa bansang Pilipinas. Sa laki ni Lolong ay masasabi na ngang pinakadambuhalang buwaya sa buong mundo. Si Lolong ay may sukat na twenty feet at three inches at may bigat na one thousand seventy-five kilograms. Matapos ng tatlong linggong pagtutulungan ng mga crocodile hunters, mga residente at mga lokal na gobyerno ng Palawan, ang nasa fifty years old na si Lolong ay matagumpay ring nahuli noong taong September thirteen, two thousand eleven sa Bunawan Creek sa probinsya ng Agusan del Sur. Dahil sa laki at bigat nito, kinakailangang mahigit sa isang daang katao upang mabuhat ito si Lolong papunta sa lupa. Pinaghihinalaang si Lolong ang kumain ng isang bata at isang mangingisda sa bayan ng Bunawan. Pero noong ineksamin si Lolong ay wala naman nakitang specimen ng mga tao na makapagpapatunay ng mga sabi-sabi ng mga residente doon. Ang buwaya ay pinangalan sa isang crocodile hunter na si Ernesto Lolong Goloran Cañete na siyang nanguna sa paghahanap ng largest crocodile in the world. At noong mahuli si Lolong, bago pa ito maiayos at maisecure, ang kanyang mga tali ay naging agresibo at ilang beses din itong napatid ang mga naturang lubid.
At sa kasawiang palad na may estimated na edad na fifty years old ay pumanaw noong February ten, two thousand thirteen, sanhi ng pneumonia at cardiac arrest na sinamahan ng fungal infection at stress. Sa kasalukuyan, ang kanyang labi ay nananatili sa Philippine National Museum of Natural History. Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. God bless! Bye!